Ayun na isa, oh.
Pwede na yun. Ah, lapit dito, lapit.
Kumanyan yung ano, naiwas tuloy.
Bagaan naman yun eh.
Putulan natin ng pakpak para di lumipad.
Eh, teka, paliliparin ko na nga.
Wag. Aalagaan itong dalawa eh.
Alaga, kawawa na, mamamatay lang to.
Ikaw naman, alpasan nga ni Boss. I- ikaw tigahuli, alpasan naman ni Boss. Ganun yun.
Ang hirap-hirap manghuli.
Ah. Ah. Bid mo ngayon. Di pa. Oh, yan. Ako muna.
Ano? Ito oh. Parang butterfly.
Ay, shit, makalipad na.
Ah, <laughs> nakalipad na. Hindi yan nagpapagutom.
Kanya doon, mga alas tres ko na rin kakain. Kanin ka din kita. Kain yan.
Hindi nga nagpapagutom mga yan.
Kasi ana.
No, lalo si Yana, bawal magutom.
Yan ang bawal.
Wawala yun. Si Yana maganda bigyan ng pagkain. Na? Wata. Lapag mo dito. Dito nga lang.
May kutsara ba?
Yun.
Meron po.
Ano ito?
Oh, sisig mo.
Sila may ulam na?
Meron. Dalawa na.
Ah, dalawa na.
Dalawa yung manok eh.
Di ka naka...
Bebe! Be! Kumain! Ha?
Tulog na daw.
Tulog yung nagsasalita lang kanina?
Siyempre, pagkapikit, tulog diretso. Parang ikaw. Kausap pa, mamaya tulog na. Ayoko to.
Sumama ka na, ayaw.
Kahapon yung kinakain ko, hindi naubos eh.
Ah, hindi nga. May, may bisita rin kami kahapon eh.
Hindi na, natuloy yung kain ko.
Kain ka?
Ay, sisig mo.
Ano?
Saan nabili?
Doon po, so,
Lagyan mo sa gitna. Diba?
sa gitna, ah, sa ibabaw ng ano.
Hmm?
Yay!
Dito.
Ah!
Sisig. Tada.
Ha? Sige.
Pipino.
Ay, pipino.
Mm-hmm.
Ha?
Huwag ka doon!
Dito mga itong tubig dito. Ay, okay ma.
Diyan.
Okay ma.
Ah!
Ayaw pa kasi agad hawakan. Gusto mo pa matapon yung sisig mo, ah. <laughs> Sabi ko, hawakan mo na.
Balik mo kutsara, magkakamay ka nun.
Ito, oh. Tapos ito dito. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo. Balat.
Yay!
Oh.
Yay!
Marami pang balat ng sisig.
Titigilan mo nakakal... Yan si kakakain ko sa'yo.
Naka-blocking ka na naman, isip ka.
Lagi na lang yun, ah.
Madumi pa yan siya, Diana. Uy, kalmi tubig ka na,
Tulog ba sa bebe?
Yung favorite mo, oh.
tubig ka na.
Yan. May.
Oh.
<laughs>
Yung puwet mo. Kaya mo kakampot eh. Tulog na daw si Kaki. Sabi ni Ate Day. Sasabay pa siyang solo.
Parang malalaki.
Maanghang ba?
Hindi.
Hindi naman pala eh.
Ano ka sa baso?
Lasang yayay?
<laughs>
Oh, wala naman.
Kalokohan mo nga.
Tubig. Diana, baba.
Parang busog pa ako ah. Dito. Pag tumaob ako dito, lipad lahat to. Bakit tinawag tong cat?
Sabi nga nun.
Huh.
Sabi nga ni Diba, sana wag mo na mabili.
Diana, ay?
Ano?
Sana wag mo na mabili.
Ano?
Tapos kakatayo niya lang.
Hindi, may titira rin yun dyan. May ginto dyan eh.
Ah, ganun. Sabi?
Kala yung sausawan na, ha?
Diba?
Kala yung sauce?
Isa lang south? Ayan naman sauce eh.
Mm-mm. Hmm?
Hindi ka mo maanghang.
Oh?
Yung malang may ano?
Ah.
Hindi mo tinawag si Bibi.
Hindi ko ang Kanina pa. Tulog na yan.
Parang nadinig ko kanina eh.
Sasalita pa kanina.
Hmm.
Nanghuli kami yayay.
Ang bibi, anak niya?
Uy!
Kapatid ko.
Tulog na?
Tulog?
Sabi ng tutulong. Ay mo, tinuri.
Kain! Halika! Kain tayo!
Ah! Ang nahihiya, hindi nabubusog.
Oo nga.
Ate, dito ka. Ito, ito, dito. Hmm, para makita ka doon.
Para daw kita ka.
<laughs> Nagka-vlog pala.
Baka mamaya may makadiscover sa'yo ba?
Lapit ng asawa. <laughs> Parang nagalaw yung cellphone.
Ay!
Oo nga.
Gumalaw na.
Kita naman si boss, oh.
Nagalaw kasi yung puno.
Nagalaw nga.
Hindi na nabili ni boss.
Alin?
Yun.
Di ba pala?
Alin?
Pag nabili mo daw yun, be. Tapat.
Lipat naman kayo ng pandahan niyo doon.
Dito side.
Sa may mangga, sa malamig. <laughs>
Ganun lang yan eh.
Nabara.
Tapos,
Sige lang to.
Tapos,
Yung tubig mo malamig ah.
be, ano?
Nga.
Saan?
Yeah.
Baba mo yung tabo.
bakit?
Nilagay ko to.
Ah.
Ito naman kasi. Pagdalas na lang ng kain.
<laughs>
Ang liit naman yung jug.
Pang ano lang daw po. Apat na tao. Lamig.
Ano ako? Ah. Oh.
Ang lamig.
Take two.
Nilugod natin. Kaya ako nagramdam ng anghang.
Ay, mabili.
Kulang siguro ano.
Ang hilig mo sa sila, no?
Ang kapangama ito nga, yung ulam mo sili.
May suka doon ah. Manghang.
Yung sana masarap na sausawan, ano?
Yun pala.
Ah!
Suka na.
Pala eh.
Wala na, patapos na ako.
Patapos ako sa pangalawa ka pa.
Woo!
Lamig.
Ay, paglipat natin, inggit na naman si Tuklaw. Hindi na makakadaan yun sa tabi natin. Liliba naman doon sa kabila yun.
Yung toklaw.
Beso niya.
Best friend mo dati.
Ano?
Yung kausap niyo po dati dyan?
Si Ben? Ben ba yun?
Hindi po. Yung ano, yung babae? Kain ko?
Ah!
Eh, lilipad siya.
Ganun mo. Lumipad ka para ang ibon. Bumagsak ang parang tindahon.
Dalawa, dalawa. Uy, ate kasi. Hindi mo kasi ginan yun.
Ayun!
Nangingisay pa. Ah.
<laughs> Pasmado ah.
Nangingisay pa.
Nanginginig yung dulo.
Nanginginig yung kamay.
<laughs>
Ay, baby, ano to? Babalik pa rin, oh.
Ito.
Ba, dito na tayo kakain?
Kaano kasi boss eh, kakwentuhan kasi boss eh. Ganyan talaga. Ah, ah, ah.
Papakuha ko lang sa lamesa eh. Lakad kami.